Sa atong dula, mga master, dula ni Cesar ng Tibal-og sa Yelo versus Walter Salas ng Tagum. Shoutouts ta, mga master. Roger Ocampo, Cristory Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay, Maco, Davao de Oro, Chuy Bats ng Panabo, Jerry Adlawan ng Zamboanga, Master Militario at Kapin Family ng Ormoc Leyte, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Jess Adlawan ng Surigao del Sur, Bonifacio Agravante, Robert Madraso, Daddy and Mommy G Vlogs ng Cavite, Claudy Insaan ng Malita, Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan, Rizal, Felix Mulinan, Dicam Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Durindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus, Cavite, Alexander Pisquera ng Jinsan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Dennis Rifil, Ardi Torredio ng Bicol, Nabua, Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine, Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bonsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Rica Paras ng Binangonan Rizal, Derek Riffel, Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag, Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay, Bohol, Chong ng Mintal, Arnel Lotarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Toper ng Barili, Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Nino Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna, Bohol, Bunbun Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, SS Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligayada Vlog ng Koronadal, Jekals Dama Master ng Cortes, Bohol, Anikito Escoton, Dongkits ng Carmen, Cebu, Texero Piñascosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama TV, Dodo Muslim TV Vlog, Jongjong Dalansima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Larry John Silay ng Manikling, Bonifacio Grabanti, Jojo Amora ng Candijay, Bohol, Idol GR, Boss John Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Robin Gaom ng Tagum, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia, Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kenjalay Ragasan, Dalyao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Triple Dama TV, Sir Tuding sa Jilian ng Baroy, Lanao, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, ug kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo, Rizal. Shoutouts kanyang tanan. Og shoutout po dahil diha sa atong mga kaigsuonang OFW nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama TV. Kay Warren Banlasya ng Germany, Ripi Indiga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong, ug kay Sir Buboy Amora. Shoutouts. Og daghan kay salamat sa mga tao nagahatag kinabuhi ni atong gamay nga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Kalitas ng Villarosalo, kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kayong salamat sa makanunayang pagsuporta sa Mugat Dama TV. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys. Ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nagario. Og shoutout po diha sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal.
Sa may Asuncion kay Steve Angkog ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Og shoutout po diha sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og ilabi na diha sa tanang damador sa may Digos City. Shoutouts kanyong tanan, ilabi na kay Boss June Bagaan. Sa may Panabo kay Tata Durian, kay Cedric, kay Butchok, kay Fredo ng Panabo ug Undoy ng Panabo, shoutouts. Sa may Mintal kay Tots Campos ng Damahan TV, kay El Presidente Alex Bintayao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal ug kay Boss Bunbon ng Mintal, shoutouts. Og sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna. Shoutouts kanyong tanan. Og sa atong mga amigo diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsibanok aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa ug kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin Kadunong Flores ug kay Boss Dado, Dado ng Pindasan, shoutouts. Og ilabi na diha sa may Mako kay Jumar Cahigas, Mario Siliado ug kay Boss Boy Contento ng Mako. Og sa tanang damador po diha sa may Nabunturan, shoutouts kinyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Renwin Montesilio, shoutouts. Og katong wala na shoutout, sa sunod na nato ang mga videos. Dula ni Walter Salas ng Tagum sa Pula versus Cesar ng Tibal-og sa Yelo.
Asa ka? Gani. Apa?
Nanit man.
Wala mo yun.
Wala, tapla na ako 20.
Ha?
Tapla ako 20.
Dua, dua. Ay, daghan mo sa bagag tumbok na, wala makalalay nimo.
Tabok ko diri.
Luoy na sila. Luoy po. Luoy po.
Dagan ko dagri. Boundary man. North
Ano ni boundary? South, south, South Korea o North Korea ni.
South of North. Pagkagat. Pagkagat. Pagkagat yapon.
Ay, problema na, katong matulog ko sa kanto. Ha? Wala, sino tirada nito?
Kami nag-like sa Bang sa likod. Ay, kanal. Grabe na diha ay, pula na dito sa ISIS. Di mo CR, di na ma CR ang diha. Wala, mga kapo ng tubig. Yan, bigat sa bigat diha sa likod nila samar pa kanyo. Tapos pa diha ko
Dapat may apply ito grado. Apply na engineer na kuan.
Gawat kay kuan man. May grado, puro may grado ng apply no. Eh, may kay maluloy ko na.
Luloy ko na.
Ano, dumala sa ISIS?
Oh. Ay grado ni
Idol. Ako ko man grade 1.
Kapit ko mag-grade eh.
Ang iyong isip tagwa lang kasi kay wag gyud pagbugas.
Una-una
Ah, nga. Ito man po.
Wala, okay lang gabas ni. Okay lang ako sa iyo.
Sukod. Kaya po ni.
Oh, wala. Ah, sa kuha na kay kumpara
Imo pre gini ba? Mura na nagpasol ba?
Sa sis. Eskwela na sa ISIS. Bangag ka na mo silingan. Pagkauman, di naman niya kaya ilabay. Daog naman kayo, sir.
Patay ko na ng oras.
Laog mo sila ito. Serious kita ba? Labay niya, balik mo sila loob niya kong yuta. Tabuni, balik doy. Balik.
Kuno.
Puno na, sir. Kadotag balik dong. Ah, wag akong abot bulan. <laughs> Undang sa binuhang nakuha ni. Balik-balik mo ta.
Gay trabaho yang mo surrender.
Oh, surrender lagi ako na no.
Pero nakuha siya sweldo.
Sa sobrang bulan niya, sobrang bulan niya. Balik na na niya, balik na ako. Umanong kalalo.
Ma, ako. Awag naman to.
Hindi mo rin banta no. Tayo eh.
Pagkalunes, ah, magtapos ka na eh. Dapat. Ay. Undang sila. Klaro, mo binuangan siya. Klaro, di undang ito mana. Lagi ni kay ba?
Uy.
Kaon man tanan.
Ah, gitu.
Kaon to.
Panalo Walter Salas ng Tagum. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.